Hi mga mare! Gusto ko nga lang i-share sa inyo ang magandang laban kagabi sa pagitan ng Talk and Text versus Ginebra San Miguel. At second game nga ngayon ng Talk and Text kaya gabi na kami pumunta sa venue. Dito palagi na napang game mare sa PhilSports Arena sa Pasig. At kung mapapansin nyo, pareho namin suot yung number thirty-five na jersey. Support talaga kay Idol Kimorin. At naabutan nga namin na nag-warm up na ang Talk and Text. Ang makakalaban pala nila ngayon ay ang Ginebra San Miguel na may kartada na na five three at four three naman sa T N T Tropang Giga.
Ang
At bago nga mag-umpisa ang game, nagulat nga ako. Binigyan pala ako ng Easy Jersey San Jose Del Monte branch ng napakagandang Talk and Text warmer. Solid talaga ang quality ng warmer at jersey kapag Easy Jersey ang gumawa. Thank you sa pa-birthday niyo sa akin, Easy Jersey. At kung gusto niyo rin magpagawa ng ganito kagandang warmer, P M niyo lang tong friend ko. Lalagay ko yung name niya sa comment section. At nag-umpisa na nga ang first quarter at una nga nakapunto sa part ng Talk and Text si Brandon Ganuelas Rosser. At nasundan nga yan ng isang turnaround shot ni R R Pogoy. At ito naman yung pick and roll play ni Jason Castro at ni Brandon Ganuelas Rosser. At grabe nga rin tong one-handed throwdown ni B G R na may kasampang pa-stare down kay Japeth Aguilar. At ito naman yung pabandang floater ni Idol Jason Castro. Kaso talaga nag-uumpisa ng gumanda yung laro ni Scotty dito, kaya naging double digit na yung lamang ng Ginebra sa Talk and Text. At ito naman yung napakagandang driving lefty layup ni Kib Montalbo. At natapos nga ang first quarter sa score na thirty thirteen, lamangan ng seventeen ng Barangay Ginebra. At nag-umpisa na nga ang second quarter at nakatres nga dyan si Kib Montalbo. At dito nga na-stealan si B G R, highs. Kaya naka-fast break na dyan ang Ginebra. At ito nga, nasundan pa nga, easy two points na nga sana, kaso sumablay pa yung dunk ni B G R. Buti na lang pumasok tong driving left layup ni Calvin Oftana. At nasundan pa nga yan ng corner three points ni Calvin. At nabubuhay na nga kami mga fans ng T N T dyan dahil bumaba na nga sa fifteen ang kalamangan, kanina twenty. At sa kabilang corner naman, naka three points naman yan si R R Pogoy. At ang ganda nga ng Eurostep dito ni Idol The Blur. At dahil nga sa tres na to ni R R, bumaba na nga sa eleven points ang kalamangan ng Ginebra sa Talk and Text. At dito nga sa part na to, kinain ng buhay ni Jason Castro si Ralph Cu. Ay, pati pala si Scotty sumabay din. <laughs> At nasundan pa nga yun ng fast break ni Calvin Oftana. At dito nga sa second quarter, bumabalik na ang magandang laro ni Calvin. Pumapasok na yung mga tira niya. At dito nga, nagpakita ng vintage play si Ryan Reyes sa kanyang steal and fast break.
At dahil nga sa tres na to ni Calvin, natapos nga ang second quarter sa score na all forty-one. Nakatabla na nga ang Talk and Text sa Barangay Ginebra. Nahabol nila yung twenty points na kalamangan kanina. At shoutout dito kay Kuya, lagi daw siya nanonood ng vlog ko at nakilala niya nga ako. At nagumpisa na nga ang third quarter sa easy perimeter shot ni R R Pugoy. At nasundan pa nga niya yun na isang fast break. At ito nga yung napakagandang reverse layup ni Idol Kelly na may kasama pang foul. At nashoot nga ni Kelly Baby yung free throw niya dahil sa cheer ko, char! <laughs> At ito nga yung no hesitation three ni Idol Jason Castro. At ito naman yung drop pass ni R R Pugoy kay P G R. At dito nga, libreng-libre sa offensive rebound si Japeth Aguilar kaya nashoot niya yun dyan. At paubos na nga ang shot clock dyan kaya nag-fade away three-point shot na lang si R R at pumasok naman! At nalibre nga sa corner dyan si Ryan Reyes kaya nashoot niya yung three points. At ito talaga yung sobrang nakakahinayang na buzzer beater three-pointer ni Jason Castro dahil naabutan na nga ng shot clock. Natapos nga ang third quarter sa score na sixty-three fifty-nine, lamang nga ng apat ang Ginebra. At nagumpisa na nga ang fourth quarter sa magandang pasa ni Calvin kay Henry Galinato. At sa part nga na to, di ko alam kung pinasa lang talaga niya o kinapos lang talaga yung tira ni Jason Castro. Pero good thing nasalo nga ni Henry at nashoot niya yan. At dito nga, naisahan ni Calvin Oftana si Scottie Thompson sa kanyang post move. At grabe nga tong si Ralph Cu dahil wala ng oras, tinira niya sa malayo at nashoot pa din. At ito nga yung magandang driving layup ni Brandon na may kasama pang foul. At ito nga yung niyoyo pa na reverse layup ni Calvin Oftana. At ito nga yung fast break spin move ni R R na may kasama pang foul. Kaso kaya hirap din talaga lumamang ang T N T dahil nababawian din talaga tayo ng Ginebra. At ito nga yung magandang cut sa gitna ni R R Pugoy. At ito naman yung left layup ni Idol Kelly. At dito nga sa part na to, talagang iniiwanan lang ni Kelly Williams yung depensa ni Sistan. At grabe, talagang tumindig yung balahibo ko. Naalala ko si Kelly Williams nung prime pa niya sa Santa Lucia nung ginagawa niya tong coast to coast. At habang time out nga, may ganitong palaro na hinahagis yung t-shirt sa mga fans at nakipag-agawan pa nga si Kurt dyan. <laughs> At sa part nga na to, tatlo na lang ang kalamangan ng Ginebra dyan.
At naka three points nga dyan si Calvin at grabe, sobrang saya nga namin dahil tabla na nga yung score at one minute na lang ang natitira sa oras. At under fifty-eight seconds na nga lang natitira sa oras at grabe, ito talaga isa sa nagpalungkot sa amin. Naka three points nga dyan si Scottie Thompson. At forty-three seconds na nga lang ang natitira sa oras. Ito na sana yung chance na makatabla yung T N T. Kaso sumabla yung tres ni R R Pogoy. At sa part nga na to, na-foul nga ni Brandon si Japeth, kaya graduate na siya dyan. At nabigyan nga ng dalawang free throw si Japeth dyan, pero isa lang yung naipasok niya, kaya naging apat na yung kalamangan ng Ginebra. At sa huli nga, natalo na nga ang Talk and Text sa score na eighty-seven eighty-three. Congrats sa Ginebra team, ang ganda pa rin ng laban na to. Pero kudos pa rin sa mahal namin T N T team dahil ginawa nila ang best nila para sa laban na to. Medyo frustrating lang sa part na hindi nabigyan ng playing time si Kim Aurin, na mas nakakontribute sana siya sa points kung napagkatiwalaan sana siya, nang sa gayon ay napakita niya yung galing niya sa game na to. Pero kahit ganun pa man ang nangyari, kaming mga T N T fans ay hindi pa rin nagsasawang sumuporta sa kanila. Manalo man o matalo, makikita nyo kaming lagi nakasupport pa din. So ayun lang mga mare, kita-kits na lang tayo sa next game sa April twenty-four. Ang kalaban ay Phoenix. Nagaganapin sa Ninoy Aquino Stadium. Salamat sa panonood. See you sa next video. Babush!